Maraming fans ang natutuwa kay Nadine Lustre at Kathryn Bernardo dahil mukhang best friends na sila ngayon. Ano kaya ang dahilan at bakit nagkakasundo sila? At ang na-observe nga ng mga fans ay pareho sila ng pinagdaanan before. Kaya ating alamin ang punot dulo ng kanilang pagiging close. Marami ang nasaktan na maghiwalay si Nadine Lustre at James Reid. Kaya naman maraming mga fans ng JaDine ang nalungkot nang tuluyan ng tinuldukan ng dalawa ang kanilang relasyon noong January 2020. Kaya naman maraming mga espekulasyon ang naglalabasan na ang dahilan daw ay walang iba kundi si Nisa Pressman. Ang tinuturong third party sa hiwalayan ay walang iba kundi ang kaibigan din nilang si Nisa Pressman. Pero dininay pareho ni Nisa at ang kanyang kapatid na si Yasi na wala daw katotohanan na may relasyon si James at si Nisa. Pero sabi nga nila ay lalabas din ang katotohanan dahil umamin na nga rin ang dalawa na may relasyon sila. Marami ang nalungkot ng mga fans na maghiwalay si Nadine at James. Pero nagwi-wish din sila na matagpuan na nga ni Nadine ang tunay na lalaking magmamahal sa kanya. At ito nga ay walang iba kundi ang French businessman na si Christophe Barrio. Kaya naman ang wish din ng karamihan, sana ay ganun din ang mangyari kay Kathryn Bernardo. At ito nga ang advice ni Nadine kay Kathryn. Sinabi niya during the breakup na, "I think what matters is that you do what you want to do. If you feel na it's tapos na, it's the end of an era, then why linger, di ba? Kailangan nang mag-move on." Marami ang nagsasabi na ang dahilan daw ng paghiwalay ni Kathryn at ni Daniel ay walang iba kundi si Blythe o si Andrea Brillantes. Lalo na kumpirma na si Andrea Brillantes nga ang tinutukoy sa hiwalayan nang mag-post ang kaibigan ni Kathryn na si Sofia Andres sa isang motel. Kaya naman maraming fans ang nagulat na baka nga talagang may relasyon si Daniel at si Blythe.
Although walang kumpirmasyon sa kanila kung ano ba talaga ang dahilan ng kanilang paghiwalay. Although may mga fans at mga sources na nagsasabi na sinusuyo nga ni Daniel si Kathryn. Pero mukhang malabo na ito dahil mukhang tinuldukan na nga ni Kathryn ang kanilang relasyon. Ano sa tingin nyo, dapat bang sundin ni Kathryn si Nadine na mag-move on na para matagpuan niya rin ang lalaking karapat-dapat sa kanya in the near future? What do you think? Please comment down your thoughts. And hoping na sana magkatotoo ang sinasabi ni Nadine na pagdating ng araw ay matagpuan na rin na Kathryn ang lalaking magmamahal sa kanya ng tunay at tapat. What do you think? Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!